So hello guys, nandito kami ngayon sa Villa Alfredos. Dito kami ngayon mag-explore nila madam. Kasama ko si madam tsaka si Tarzan. Ayan guys, ito yung entrance nila. Ayan. Samahan nyo kami guys, saan papasok na ako sa loob. Ay si madam nauna na sa akin sa loob. Oh. Ito yung entrance nila. Tapos ito, daan yan papunta sa labas. Ayan guys, samahan nyo kaming mag-explore dito sa Villa Alfredos. Anong nangyari?
Yun, ayan. Tatlo kami, pero yung nandun na sa loob.
Hello.
Yan.
Samahan nyo kami guys.
Okay, let's go inside.
Kami ay mag-i-explore dito.
Yan, ang ganda dito guys, oh.
Dito pa lang ako sa gate guys. Yan oh. May ano sila oh. Dito. May lake. Ay, maraming ano maliliit na ano. Anong tawag kasi dyan kuya? Butete no? Ayan. Ayan sila madam.
Ito, fountain yata to.
Ha?
Fountain?
O, ayan.
Oo. Kaso lang walang tubig.
Diyan ako maliligo eh.
Ay, <laughs> nag-swimming ka dyan kuya? <laughs> Ayan, ito yung ano guard. Ayan si Kuya Guard. Oh, nagpaka-CCTV guys.
Sali mo naman ako.
Oh, sige kuya. Hi Kuya Guard! <laughs> Ayan si Kuya Guard dito sa Alfredos guys, dito sa gate. Nandito pa lang kami sa gate. Magkano ang entrance dito ngayon kuya?
Ha?
Magkano kayang entrance?
Nasaan ata? Mahigit 200.
Ngayon. Hindi kasi nung pumunta kami ano eh. 250 yata.
Oo, tubig.
Pumunta pa kami. Hindi pa tumaas. Sana hindi pa tumaas, no?
Di ba ata tumaas? Ganun pa rin.
Ayan, anong ano mo kuya? Marlyn Cadigoy yung ano ko sa Facebook.
Shout out sa mga kuan niya, sa mga nanonood.
Ha? <laughs> Shout out daw, oh, shout out. <laughs> Sige kuya, thank you.
Shout out sa mga nanonood dyan, sa mga viewer.
Ayan. Ayan na si kuya. Magbantay na si kuya dyan. <laughs> Ito yung harapan ng Alfredos guys. Dito.
Tag mo sa akin.
Ha?
Tag mo sa akin.
Ano pangalan mo kuya?
Ha?
Mamaya.
O sige, mamaya paglabas namin, no.
Pang-share mo na.
Ate Marlene,
Guys, so tingnan nyo. Kung mapapansin nyo, ito yung bago nilang ano dito. Kasi nung nakaraan na pumunta kami dito, wala itong mga upo-upuan na ito na parang kahoy na pinutol. Ayan, oh. Ang ganda kaya guys, ang cute. Wala ito nung pumunta kami. Ayan guys, nandito pa rin kami sa harapan nila madam. Ayan yung puno ng kasoy. Ang daming bulaklak, oh. Daming bulaklak ng kasoy. Ayan yung puno na yan na yellow green ang dahon. Ang ganda nilang tingnan guys hanggang doon, oh. Mga puno na yan. Kulay yellow green. Tapos, ayan. Presko kasi maraming ano puno guys. Sa harapan pa lang na viewing ito. Wala pa kami sa loob. Doon kasi sa loob may swimming pool. So makikita nyo rin mamaya guys. Samahan nyo kaming mag-ikot-ikot ngayon dahil na-cancel ang aming lakad papunta sa Baguio dahil sa Baguio din. So <laughs> dito muna kami nila madam mag-ikot-ikot sa Villa Alfredos. Yan, dito muna kami guys. Samahan nyo kami hanggang mamaya. Ayan guys, magano kami ng kung anong pwede naming maging activity dito. So ayan guys, ito na naman ang pangalawang gate kung saan dito magbabayad ng entrance. Yung doon kasi, doon lang yung guard at saka CCTV syempre. So ito yung pangalawang gate, ayan. Dito kami magbabayad ng entrance doon pa sa loob. Dahon. Ayan sa gate. Yan ang gate. Maganda na siya ngayon guys kasi ano, nung nakaraan na pumunta kami, hindi siya masyadong ganyan kalinis at saka yung mga puno din. Hindi ganun kaganda dahil nga sa ano noon, summer. So ngayon kasi tapos na ang ating summer, kaya maganda na rin. Kaya maganda na rin ang kanyang mga halaman. Ayan oh. Gustong gusto ko yung halaman na ito guys, itong puno na ito oh.
Ito dito, nandito pa rin ako sa harapan. Ayan. Mga puno ng santol yan guys. Ayan oh, sa gitna. Tapos napapagitnaan siya nitong mga kulay green, ay yellow green na halaman. Ganda. So ayan, tara na, let's go. Let's go inside. Andoon na sila madam, iniwan na ako. Andoon na sila madam. Magbabayad na kami ng entrance para makapasok kami doon sa loob. Ayan guys, ayan. Ayan, ito yung parking nila.
Ate Mel, dito ko te.
Oh! Yeah.
Ate, may pabulok dito, pinagpungan na.
Alfredo's. Ayun yung parking. So, ayan sila madam. Kami ay pupunta na doon, magbabayad ng entrance. Entrance. Ayan yung mga cart nila paloob kung halimbawa mag ano kayo maraming gamit. So, ayan yung mga cart na ginagamit dito. Pagkargahan ng mga karga. Presko. Pagdala mo rin akong tubig, Noel. Entrance pa lang to guys. Ayan. Ay, sarap maligo. Mag-swimming tayo. Uy, may isda. Ay, bakit may harang? Ay guys, dito sa harapan oh. May pispan na maliit dito. Oh. Kasi narangan nila. Paano mo mabidyo?
Zipline tayo, kuya. Kuya Noel, mag-zipline tayo. Unahin natin yung zipline. Mag-zipline tayo, Ate Merlin.
Sige. Ang daming ano, oh. Ang dami rin palang nag, ano.
Oo, tara. Let's go.
Yeah, go.
Ayan, kami ipapasok na. Bye kami na entrance na. Ganda dito.
Hello ate.
Hello.
Kami ay <laughs> nakabaka. Ay ate, si ate ay nagtatrabaho dito sa Villa Alfredos. Ano kayo dito ate? Maintenance kayo?
Opo.
Ah,
Ah, housekeeper.
housekeeper. So ayan guys, nandito kami ngayon sa loob ng Villa Alfredos. Pang ano na namin dito, pangatlong beses na.
Ah, talaga?
Oo, hindi ngayon para mag-viewing lang kami, mag-video lang.
Dito kami sa Villa Alfredo. So sila guys ay employee dito. Employee, no? Employee sila dito sa Villa Alfredos, guys. Hi!
Hello po. <laughs> Kasali kayo sa video namin ah. Okay lang. <laughs> Kasi yung iba ay magpa-video eh. <laughs>
Good morning to all our guests. We would like to inform you the wave pool will start in 10 minutes.
10 minutes.
Once again, to all our guests, we would like to inform you the wave pool will start in 10 minutes. Thank you.
Ang ganda ng bulaklak. Wow. So ayan guys, nandito na kami sa entrance. Ayan. Kung saan dito magbabayad ng entrance fee. Ayan. Hindi pa kami nagbabayad kasi kami ay nag-video pa dito sa harapan. Ito ngayon ang ganda ng Villa Alfredo. Ayan yung mga halaman nila dito. Ayan ang ganda. Yung kalatsutsi oh. Ang daming bulaklak doon. Ang ganda nito oh. Ang ganda oh. Sano? <laughs> Hi Tarzan! Kasama namin si Tarzan. Siyempre kung nasaan si Jane, nandun yan si Tarzan guys. Tingnan yung orchids, ang ganda oh. Wow!
Ito, ang ganda ng kulay ng dahon. Oh. Kakaiba siya.
To all our guests with children, please accompany them at all times.
<laughs> Kakaiba siya guys.
Paalala lang po sa may mga kasamang bata, pakialalayan lang sila habang naliligo sa swimming pool at habang nasa loob ng Villa Alfredo's Resort.
Puti at green ang kanyang dahon. Ang ganda niyang tingnan pag nasa malayo. Tapos may bamboo din sila guys.
Salamat po.
Ito oh. <laughs> White, green and white din yung dahon niya.
The resort is not responsible for any lost items.
Ang ganda oh.
Please take care of your personal belongings always.